Tayo ng pork. Hindi po ibababad ko na siya. Lagyan mo sa toyo. Ito, lagyan ko po siya ng uh, uh, ito, Datu Puti na oyster sauce, kalamansi, paminta, sili, at saka siyempre sibuyas at bawang. At lalagyan ko po siya ng Datu Puti. Yan, dito po ako mag-iihaw. Kasi nga po baka biglang umulan, kaya dito po ako sa may silong. Po, may silong po dito sa canopy na yan. Dito nga po ako mag-iihaw. Kasi baka biglang umulan. <laughs> Doon po sana ako mag-iihaw sa dati kong pinag-iihawan. Eh, kaya dito na lang po para sigurado. Baka umulan pa eh. Baka umulan po hindi maluto. Ayan. Ito po yung aking magic ihawan. Yan. May handle, tapos stainless. Ayan po, ah, iniskoba ko yan. Iniskoba ko yan bago ko gamitin uli. Nakasabit, nakatabi lang po yan, nakasabit lang. Uh, bago ko po gamitin ngayon. Ito po ay aking iniskoba. Ayan. Pagka nagbabaga na yan, at saka ko isasalang. Yan po yung aking minarinate. Marinated liempo. O, isasalang ko muna ng ganyan para, ayun, para matuyo at saka para mawala man kung ano mayroong virus na sa ihawan na yan. Talaga po ganyan ako mag-ihaw. Iuna ko muna iihawin itong ihawan para mawala yung kung ano man yung virus yan. Yan. Oh, ba't di ba kayo umuwi? Siyempre, baka magluto eh. Naamoy nyo ba?
Opo.
Ang sarap yan, oh. Yan tatawag na sweet and sweet chili.
Sweet chili liempo. Sarap. Sweet spicy liempo. Sweet spicy liempo. Napakasarap po nito. Saka po gagawa ko ng sausawan na ano, sa classroom, kalamansi. Sarap. Sarap nito, kalamansi. Saka sili. Yan, malapit na maluto. Hahanguin ko na siya. Ang ganda ng pagkakaluto ko. Spicy liempo. Sarap to.
Ko pa to ng flavored na French vanilla para matanggal nito yung pait na lasa dahil sa food color.
<clears throat> Yan. Um, ano tawag, ano tawag magandang kumamagat dyan?
Magiging black to maya.
Uh, chili,
Talaga hinintay na mag-rest siya sa cake.
chili liempo. Chili grilled liempo. O chili barbecue liempo. Yan po si Rihanna, yung anak ko. Yan po yung bunso ko. Natin yung paano kumain ng mustasa. Isa pa. Mustasa.
Kasi manipis lang.
Dahon ng mustasa. Lalagyan niya ng pork.
Yung
Uh, toyo, kalamansi, chili, and onion or sibuyas.
sabi ko naman sa inyo, talagang
Sarap. Wow. Sarap.
at maglalagay tayo ng ating icing.
Kaso meron po kaming ulam dito. Ginulay na mais. At saka, siyempre, meron kami dessert, dragon fruit. At uh, siyempre po, kasama namin si Missus Yan. Sarap. Bali po kayo na habang nag-ihaw ako, marami pong nanonood sa akin. Maraming bata, at uh, kahit yung matatanda, yung mga parent, parent lola. Kukwentuhan po kami doon habang kami, habang ako nag-iihaw. Ayan, sarap. Kain po tayo ng tanghalian. Yan po, ito na lang yung natitirang ulam namin. Tapos po yung dahon, yan, natin marami pong dahon kinuha kanina. Ah, siguro po nakalima ako. Tapos si Rihanna, yung anak kong bunso. Kaya paborito po niya talaga yan. Pero po yung asang anak ko na si Shane, ang gusto naman niya yung buro. Hindi, alam ko po hindi siya kumakain ng ganito. Na may ano, fresh na dahon ng mustasa, nalalagyan lang ng ganyan. Pero po si Rihanna, yung bunso ko, ay nakatay naman kung paano niya kakainin. O, nakatay niyo. Maganda po sa bata yung natututo kumain ng ganyan. Ito po, hindi naman mamahalin. Nakatay naman, ito po, itanim ko lang. Yung mustasa na to, tanim ko. Tapos yan, gustong-gusto niya. Hindi nakikita yan. Tapos po yung dragon fruit, siyempre, may dessert kami dragon fruit. Ito po yung dragon fruit na to, nakita nyo, tanim ko rin po ito. Yan po. Ayan. Napakasarap po. Maganda, maano po sa katawan yan. Yan. Paano po, hanggang dito muna yung vlog ko. Ayan, nakita nyo. Nag-, bumili ako, nagluto ako. Tapos yan po, kinakain na po namin, pamilya. Bali yung si, ano ko pong si Shane, pinapusabi ko, pumunta siya dito. Kasi nakita niya, iniihaw ko kanina. Kaya ang ulam daw sa bahay naman ay fried galunggong na galing po sa Dingalan. Na malalaking galunggong po, napakasarap. Hindi po inulam namin kayo ng umaga. Ay! Meron pa pala ron. Nakalimutan ko. Yan. Sige po, hanggang dito po muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat po. Sana po ipatuloy niyo po ako suportahan. Ka Engie T V po. Ayan. Salamat po.
Parang litos, <laughs> eh, no? Parang litos lang eh. Pero iba hindi kakainin niyan kasi ang alam maanghang yan.